Nasa ating po linya ngayon si uh, Attorney Bong Inciong, ang Pangulo po ng United Broiler Raisers Association o U B R A. Dito pa rin po sa hindi matigil-tigil na reklamo ho ng ilan sa ating mga traders at maging uh, nito hong, <laughs> alam nyo, na, na, uh, atin po lamang nakapanayam, ano ho, kamakailan, ito hong, uh, I think Friday, si Rudy Bulawan, yung Pangulo po ng Benguet Vegetable Truckers and Traders Association, dito sa pangungutong sa kanila, sa panghihingi po ng mga traffic enforcers dito po sa dumadaan ng mga truckers. Ito ho naman, ito pong hirap din ng grupo nila Ginoong Inciong sa pagtransport naman nila ng kanila pong mga produkto sa mga bayan-bayan. Magandang umaga po, Attorney. Good morning.
Ah, magandang umaga po sa atin lahat.
Po, at salamat sa inyo pong panahon. Nagkaroon na ho kayo ng pulong dito po sa with, with D T I at sa N P C C. Opo, parang uh, maging sa D O J daw po ba? Tama? Uh, para pag-usapan tong pagpapatupad nga ng executive order ng Pangulo para mas maging uh, madali ang inyong pagninegosyo at wala pong istorbo.
Yan, tama ho yun. Ah, baha, na doon po sa National Price Coordinating Council ay naging bahagi po ng pulong yung D O J at uh, napag-usapan po yung uh, tungkol sa pass-through fees at ibang regulasyon ho.
Mm-mm. Uh, ano ho ba, uh, ano ho ba muna po ang concern po ng grupong U B R A sa ngayon despite to na meron na nga executive order si Pangulong Marcos nito pong nagdaang Septe- Setyembre lamang?
<clears throat> Ay, ba- bagamat ho may pagsulong ho doon sa usapin po ng pass-through fees, yung sinisingil, uh, meron pa rin hong hindi tumatalima doon sa executive order dahil ang yung executive order ho, uh, mandatory ho doon sa national roads.
<clears throat>
Pag doon nang harang ho yung L G U ay violation yon. Pero pagka ho doon sa L G U constructed roads, normally barangay roads ho yan, ay admonition lang o urgent lang ho ang nakalagay doon sa executive order. Kanya discretionary. Yun po ang suliranin. Marami naman ho nakaunawa, pero hanggang ngayon ho, maraming hindi nakakaunawa. Uh, yun po. Tapos ho, ang isa pa hong usapin ho diyan sa amin o issue, yung mga regulasyon ho, para maibiyahe mo, halimbawa ho yung inaalagaan mong manok o para maikarga mo yung sisiw na magiging manok na kinakain natin, napakarami hong regulasyon ng ibang lalawigan at uh, kung ipipilit yon doon sa ilang lalawigan, hin- ang standard po kasi dapat maka-anim na na production cycle ka para uh, kahit papano ay kumita ka o makabawi man lang. Eh, pero kung ipipilit yung mga regulasyon na yan ay hindi ho aabot, baka makalima laang o baka apat pa. Dahil ho napakarami hong regulasyon uh, na ipinipilit bago ka makakuha ng permit para maibiyahe mo yung iyong uh, yung uh, manok pagka uh, binenta mo sa biyahero, kasi kukuha ka ng permit, eh, napakarami hong regulasyon na tingin namin hindi na ho kailangan dahil wala naman hong disease outbreak. Pag may disease outbreak, maunawaan ho namin.
Hmm. A- ano ho itong mga requirement na hinihingi nila despite ho na wala namang bird flu outbreak doon sa lugar?
<clears throat> Ah, halimbawa ho, bago ka mabigyan ho ng shipping permit, kailangan ho, may veterinary health certificate. Mag-i-inspeksyon, magre-request ka, i-inspeksyonin. Eh, may mga lalawigan ho, talagang pahihirapan ka. May mga lalawigan ho na practically hindi na kailangan yung veterinary health certificate. Pupunta ka lang doon sa probinsya veterinarian, tatanungin ka kung ilan yung capacity ng iyong farm, bibigyan ka na ng tamang uh, bilang ng uh, shipping permit para malaya ka makapagbenta. Uh, Pero may mga lalawigan, pahihirapan ka doon pa lang sa veterinary health certificate ay katakot-takot na inspeksyon, at bago mo makuha yung veterinary health certificate, eh baka lumampas ka na doon sa takdang araw na maganda anihin yung iyong alaga.
Mm.
Katapos, pagbigyan ka man ng veterinary health certificate, pupunta ka pa doon sa Provincial Health Office, uh, Veterinary Office, hihingi ka ngayon ng, ng uh, shipping permit o di kaya doon sa regional pa.
Mm.
Kanya po ang nangyayari, may mga lalawigan na napakahigpit na hindi ho namin maunawaan kung ano ang pakay, ay meron ho kaming miyembro, pumunta siya doon sa lalawigan na yon para kumuha ng shipping permit, ayusin yung veterinary health certificate. Dumating siya doon alas nuwebe ng, ng uh, umaga, ay dahil kailangan pumunta, pumunta pa siya doon sa regional office para makakuha ng shipping permit, ay nakauwi siya sa bahay niya alas nuwebe ng gabi. Ganon hong kaproblema, at marami hong hindi na lang ho umiimik yung iba at kami napilitan na lamang dahil baka gayahin ho eh. Pag ginaya ho yan eh wala hong pupuntahan.
Um, ito ho ay sentimiento ng inyong grupo at ano ho ang tugon dito nitong mga nakausap niyo sa gobyerno?
Yung sa local level ho, talagang pinaninindigan at uh, meron hong nagmagandang loob na magkaroon kami ng pulong through speakerphone. Uh, yung si Danny Fausto, uh, nagmagandang loob, uh, namagitan doon sa provincial uh, veterinarian, nagpulong kami through speakerphone. Eh, dumipensa siya, hindi, hindi ko nakuha yung aking pakiusap. Eh sabi ko na lamang, sasabihan ko na lamang iyong aming kasapi na kung kaya nyo pa, umalis na lang kayo sa probinsya na yan dahil uh, may ibang usapin na nadadamay tayo.
Mm.
Uh, kung ganyan ho kasi, ay talaga hong lalayo na lalayo yung magiging uh, yung mga lugar na mag-aalaga ng manok, yung mga nag, nagninegosyo, lalong tataas yung logistics cost, lalong mamahal ho yung produkto.
Mm. Mm.
Uh, pagka ho ganyan, ay hindi ko alam kung seryoso ho ang ang uh, lipunan na ito tungkol sa pagkain. Kasi nagkakanya-kanya ho yung mga L G U. In, in, in fairness to most of them, tumatalima naman at uh, natutulungan ho kami dyan ng D I L G ni Secretary Abalos. Pero may hangganan ho eh. Pagka kasi kahit ho doon sa executive order, nakalagay doon, uh, pagka constructed by local government, ay pakiusap lang yung nagawa ni President Marcos. Sa national roads, talagang na inorderan niya.
Mm. Mm.
Eh, pero pagka ganito, kailangan repasuhin ho siguro yung batas. Pagka related ho sa pagkain siguro, sa food security, ay hindi po pwede mangibabaw ho yung sa local. Kasi ho, kahit sa Amerika ho, na federal system, uh, makapangyarihan ho yung estado doon, yung mga counties, yung mga syudad. Pero pagka ho sinabi ng U S D A, pag may outbreak, ganito ang sistema, sunod ho lahat eh, dahil nauunawaan ho ng lahat, ang pagka may usapin ho ng sakit sa hayop o anuman, hindi naman ho usapin lang yan ng particular na lugar na yon. Uh, pang national concern ho yan, kaya kailangan may central command ka kahit papano at uh, matugunan yung mga suliranin. Pagka ho ganito magsasarili yung mga lalawigan, yung mga munisipyo, eh sino hong mamumuhunan sa atin? Susuko ho ang karamihan dyan, lalo na yung small and medium.
Mm. Ah, pwede ho ba naming uh, malaman kung, kung mamarapatin niyo, attorney, ano bang mga lalawigan ito?
Mm.
Saan ba ito?
Ay, ito yung sinabi ko. Ay, ayaw ko sanang ilabas nung, ano, eh, inilabas na rin ho ni doon sa press conference ng D T I. Yung Nueva Ecija ho.
Mm-hmm.
Diyan ho kami, yan na ho ang talagang problema ho namin. Nakiusap na ho ako doon sa provincial uh, uh, veterinarian. Ang paninindigan nila ay Una-una, may puwang sila, may kapangyarihan sila under the local government code. Pangalawa, may mga usapin na halimbawa yung sa langaw. Pag umani raw kasi, malangaw.
Hmm.
Nauunawaan ko ho yun. Pero ang pakiusap ko sa kanya, make a distinction between those who are uh, compliant and those who are not.
Mm.
Uh, wag gamitin, yun nga ang dyan may pagkukulang yung Bureau of Animal Industries, yung mga lugar na wala namang outbreak, walang disease issues, tanggalin na yung requirements ng veterinary health certificate at saka na shipping permit para ang pag-uusapan lang yung issue talaga ng lokal. Kung langaw yan, di pasaran nila kung talagang uh, uh, pahamak sa uh, komunidad.
Opo.
Pero yung tumatalima do sa standards, sa sistema, hayaan nila, hindi yung lahat pahihirapan.
Mhm. Opo. Kumbaga, eh, meron naman ho tayong sa kanya-kanyang ordinansa tungkol po dito sa pagbababuyan, manukan, doon po sa sanitasyon.
Mhm.
So kapag ho klarong lumalabag, pasarhan, yaka ninyo, no? Opo.
Mhm, mhm, mhm.
Mm. Um, attorney, maliban po sa Nueva Ecija, meron pa ho ba kayong mga lalawigan na pinoproblema dahil nga po sa, yung nga, no, sa mukhang hindi na po reasonable ang paghihigpit?
Eh, ang pinakatanyag po sa amin ay Nueva Ecija sa ngayon ho, dahil pati ho yung pagkarga ng sisiw, eh, nag-issue po ng uh, rules eh, na bago ka makapagkarga ng sisiw para maalagaan mo, ay dadaan ka sa mahabang proseso.
Mm. <clears throat> Mhm. Mhm. Mm.
I-inspeksyonin, magkasasabit ka ng application. Eh, okay ho yan kung readily available po yung sisiw, yung panahon na dagsa ang production ng sisiw.
Mm.
Pero yung sa panahon ho na agawan o kulang ang supply, eh paano ho nyo i-tiyempo do sa gusto nilang petsa kung kailan magkakarga?
Mm. Mm, mm.
Eh nag, nag-aagawan, may kompetisyon.
Mm, mm. Mm.
Naglalaban ho yung sistema eh. Meron kang sistema at the national level, kailangan may competition, may labanan. Eh pagka ganong competition, bibigyan mo ng laya yung mga players mo.
Hmm.
Pero sa kabilang dako naman, meron kang mga regulasyon na na kontra doon sa sistema na yun. Kaya kailangan magkaliwanagan doon sa mga batas.
Mhm. Mm, mm, mm. Ah, sir, ah, ito kay kayo po ay mga negosyante ano ho sa industriya ngang ito ng pagmamanukan, no?
Mhm. Mhm.
Ah, local kayo ng mga negosyante. Eh, ito hong inyong sinasabi na problema ninyo matagal na ito, paulit-ulit lang. Sa ah, opo, opo.
Aha, aha.
At ngayon natataon naman din na kinakailangan natin baguhin ang ating saligang batas to attract foreign investors. Eh kayo po sa lokal ngayon ng mga investors sa ganito hong mga negosyo, ano ho ang damdamin nyo dito na sa kayo mismo ho ay tila baga kayo ay pinahihirapan ng in general gobyerno?
Ay, yun na nga ho.
Eh, yun, hello, hello, naputol po.
Opo. Go, uh, go, go ahead, attorney. Go ahead po.
Oo. Ayang sa pagbago ng konstitusyon at upang uh, maakit natin ho yung mga foreign investors, ma eh, kailangan maakit mo nila yung local. Kung pinahihirapan mo yung local at makikita ng foreign investors yung local na nahihirapan, eh bakit yan pupunta din eh? Kanya medyo ho, bago ho dumating doon sa yugto na babaguhin yung konstitusyon at uh, kinikilala ko ho yung validity ng ibang issues dyan. Pero ayusin muna natin yung bakura natin. Kasi oh, eh, sa ngayon ho, mas madali ang buhay ho ng importer pagdating sa regulasyon kaysa sa local. Halimbawa ho, yung sa pag-angkat ho, hello?
Opo, go, go ahead, sir. Kami po nakikinig.
Uh, sa pag-angkat ho, ay sa manok at baboy, bubutingting ka lang ng telepono mo o ng computer mo, makakakuha ka ng permit.
Uh, mm.
Tapos dahil tayo ay kakaiba sa mundo na ito, wala ho tayong quarantine facilities before the customs border.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, ini-inspeksyon lang ko no pag nandoon na sa cold storage ng importer na pareho, maraming milagro na pwedeng mangyari.
Mm-hmm.
Kumbaga, very liberalized, malaya.
Mm-hmm.
Pero ho yung lokal, wala na ngang budget yung sektor namin para sa, sa, sa Department of Agriculture. Bahala kami sa buhay namin, pahirapan ka pa. E pagka ganyan ho, ay sino nga akit? Bagamat ho, ako'y aamin, kasi marami hong dayo na namuhunan na dito sa industriya namin. Yung Cargill ng U S A, C P ng Thailand, uh, Growell ng Taiwan, uh, New Hope, East Hope ng, uh, ng uh, People's Republic of China, Leong Hup ng Malaysia, at iba pa. Eh kasi hindi ho nila alam. Akala nila nung binigyan sila ng incentive, sila ang tagapagligtas ng Filipino consumer dahil ho yun ang pagbenta sa kanila ng D T I nung araw tsaka ng Board of Investments, you will provide the competition.
Mm-hmm.
Kanya lang pagdating ho dito, nakita nila yan dyan, eh hirap na hirap din ho eh. Nakikipag-ugnayan din sa amin na iparating itong mga ganitong problema.
Mm-hmm.
Kasi pare-pareho ho lang naman yung sitwasyon eh. Kanya kung babaguhin man yung saligang batas kung kailangan man pagkatapos ho ng debate at pag-aaral, eh marami pa nga ayusin.
Mm-hmm.
Kasi, at saka ho yung kaisipan nga ho na kailangan mo mag-import.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo.
Hello, hello.
Go ahead, sir. Kami po nakikinig sa inyo, sir.
Oh, pasensya na po, ang dami hong tumatawag eh.
Opo, go ahead lang. Mm. Hindi. Hindi, oh.
Ah, ah, kung ganun ho, kung babaguhin niyo yung constitution para maakit ho yung uh, foreign investors, Eh, yan naman ho yung mga normal na tao at uh, mag-aaral na ho yan batay do sa karanasan na naunang mga foreign investor sa in- industriya namin.
Mm, mm. Mhm. Mhm.
Eh bakit ito mamumuhunan?
Mhm.
Hindi mas mabuti pa, mag-import ka na lang. Mas madali ang buhay mo dahil yun ang may suporta ng gobyerno eh. Binabawasan yung taripa. Walang pasilidad. Abnormal na estado tayo. Wala tayong pasilidad por sa kwarantinas. Kanya-kanya anong-anong sakit ang pumapasok. Kung ikaw foreign investor o, may, o foreign capitalist, you might as well just bring the goods here and do not, not produce it here. Hindi ho ba?
Opo, opo. Ya,
Sasakit lang ang ulo mo sa mga permits eh.
yung, yung nga po, no, sasakit ang ulo niyo sa mga permits at ikaw ho ninyo, specific na mga L G Us na nagiging pahirap sa halip na makatulong sa inyong mga negosyante dito po sa sektor na ito. Uh, meron na po tayong ARTA, meron na po tayong executive order, meron na po tayong kung ano-ano hong mga dapat na panuntunan, pero bottom line nga po dito, nasan ba ang problema? Kasi ang binabanggit po ngayon eh yung brand of governance ng kasalukuyang administrasyon, eh para nga daw ho mapadali ang buhay natin mga Pilipino at magtulungan tayo sa pag-unlad ng bayan.
Ay, <laughs> kailangan ano, tingnan muna ho yung kasaysayan. Ang unang-una ho dyan, unang-una do sa governance, kailangan, ako personal ho ko ho ito, kailangan repasuhin ho yung local government code, liwanagin doon saan ang hangganan ng, uh, ng uh, local government. Hindi naman po pwede may kanya-kanyang kaharian at kanya-kanyang republika tulad ng nangyayari ngayon
Mm-hmm.
na nahihirapan yung, uh, yung buong bansa. Kasi paano ka maghahanap buhay, paano uunlad kung kada munisipyo, kada lalawigan ay iba-iba ang sistema. Tapos hindi national ang pagtingin ng mga opisyal. Basta dito lang kami, kami lang mga ganitong nasa rehiyon na to, nasa lalawigan. Yung interest lang namin ang titignan namin. Bahala kayo sa buhay ninyo dyan sa hindi namin karehiyon o hindi namin kalalawigan. Mahirap ho na kultura yan, hindi ho tayo susulong. Pangalawa ho, yung kaisipan naman ho na kailangan mag-import ka ng foreign capitalist, bahagi nga ho yan ng kaisipan na ipinipilit ho sa atin na hindi natin kaya, tayo mga Pilipino, hindi natin kaya, at uh, bagkus ay kailangan natin mag-import ng lahat, ng pagkain, ng negosyante, ng serbisyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh kung ganyan ho ang kultura, ay hindi ho babangon.
Ah, talaga ho bang kailangan ng amyenda pa o pag-review sa ating local government code o dito po importante yung timon sa national government dahil sabi nga ho ninyo, eh dapat ang aksyon dito one nation, di ba? Oo. Sa pang, ano ho sa palagay nyo?
Hmm. Eh, bago ho natin galawan yung batas, ting- subukan muna natin ho at the level of the national executive, at the level of the president, manguna. Pagka sinubukan na niya sa pamamagitan ng liderato niya at walang mangyari, eh kailangan tingnan na ho yung batas.
Mhm. Mm-hmm.
Kasi sa ngayon ho yung sa pass-through fees, uh, hindi ho lahat ay tumalima do sa kanyang pakiusap.
Mm-hmm. Opo. Hindi lahat po ay sumusunod sa kanya pong pakiusap na wag na kayo maningil.
Oo.
Mm.
Oo.
Ah,
Kanya nga ho, hindi ho magde-develop ng nat- national culture eh.
mm, opo. Ah, Sir, uh, Attorney Bong, um, ito hong grupo ng mga Benguet uh, vegetable traders ano ho, and truckers, nagsusumbong na rin dahil sa pangungutong sa kanila ng ilang pong sa mga L G U, sa inyo pong hanay ng inyo pong mga nagkakarga ng inyong mga produkto, mga buhay po ng mga sisiw, meron ho bang ganito ring usapin po ng walang patumanggang pangungutong ng kanilang hong mga tauhan sa mga lokal?
Eh, dati na ho yung uh, concern, pero hindi ko lang ho alam kung yung aming mga miyembro ay nagsawa na lang nakakasumbong sa amin at wala naman nangyayari o talagang tumigil.
Hmm. Uh, uh, kumbag, opo.
Yun ho ang realidad niya.
So, pwede ho ba nating uh, uh, sabihin na napagod na kakareklamo kaya naghahanda na lang ng pang, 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 uh, ng pangbigay doon sa mga nagpapahinto sa kanila sa kalsada?
Lamang sa hindi ho, eh, nangyayari ho yan. <laughs>
Mm-hmm. Sige po. So, moving forward ngayon, ano ho ang napagkasunda, ng pagkasunduan ninyo kasama ang D T I, ang National Price Coordinating Council, maging D O J sa problema ho ninyo?
Eh, meron ho silang itinatag na technical working group upang uh, tignan yung uh, mga pangyayari. Tingnan, bigyan ho natin ng pagkakataon. At uh, yung mga nakaugnayan ko doon na galing D O J ay mukhang matatalas naman ho na unawaan ho nila yung uh, sitwasyon.
Mm-hmm. Okay, sige po. So, uh, meantime, sir, ano pong ating aasahan sa inyo pong hanay sa usapin po ng produksyon ngayon para po sa supply ho ng uh, ating manok?
Ay, napakarami hong supply. Eh, bagkus nga ho, nitong huling tatlong buwan ng uh, twenty twenty-three, ay luging-lugi ho yung industriya.
Mm-hmm.
At uh, malaking kumpanya man yan o maliit na kumpanya, uh, nitong kalagitnaan ng Enero, nagkaroon ng correction na tinatawag, medyo tumaas.
Mm.
Pero nitong isang araw, eh, pababa na naman ang trend ho ng presyo sa farm gate. Uh, pero kung naga, wala ho, kung tungkol naman sa supply, hindi ho dapat mag-alala ang ating mga kababayan dahil napakarami hong pumasok sa negosyo na to na yung mga nalugi sa pagbababoy at namatayan ho doon sa pag-aalaga ng layer at tinamaan ho ng bird flu, eh marami ho lumipat sa pag-aalaga ng broiler.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Nagsabay-sabay ho eh.
Mm.
Tapos marami rin ho yung mga importer, dati-dati ho yan ay mga tatlong pula ang ho yan. Eh ngayon ho halos limandaan na ang balita namin. Eh dahil naengganyo nga na yun ang sinusuportahan ng pamahalaan, eh dumami rin ho. <laughs> Kaya nag, naglahok-lahok na ho yung problema.
Mm.
<laughs>
Opo, at uh, ito nga po, uh, ano, noon pa ho tayo nagkauusap dito, Attorney Bong, na problema ho ninyo, magmula ho nung papaalis na ang nagdaang administrasyon hanggang sa pagpasok nga ng bagong administrasyon. Ano ho ang inyong komento? Eh, meron na ho tayong bagong Pilipinas ngayon. Magbago kaya tayo dito sa inyo, sa inyo pong pinoproblemang ito?
Ay, alam niyo ho, kasi dahil nga ho ang background ko ay law, batay sa ebidensya, eh marami pa hong problema. Pero itong bagong luklok na sekretary, eh nung nagpulong ho kami sa aming yung board namin, ay handa ho kami bigyan ng puwang dahil may mga pangitain ho na mas ma- nakakaunawa ito kaysa doon sa mga nakaraan.
Mm-hmm.
Unang-una, mukhang walang ego problem ito kasi yung karamihan ng yung ibang mga naging sekretaryo, wala pang isang linggo, nakasalpak na yung mukha doon sa karatula ng Department of Agriculture. Eh, itong isang ito ay magtatatlong buwan na, ay hindi pa sinasalpak yung mukha niya.
Mm.
Ibig sabihin, no, ay he is, he has no need for external validation at saka ho kumukonsulta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, sa kanyang unang dalawang buwan, mas maraming beses na niya nakausap yung mga sektor na talagang nasa production kaysa doon sa sinundan nitong Pangulo natin nung siya ay sekretary.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po. So, siya nawa, ano po, Attorney Bong, kaninyo, no? Siya nawa, na magbunga itong sinasabi ho ninyo na mga nangyayari ngayong konsultasyon. Siya nawa po. Opo.
Mm-hmm.
Okay.
Sana nga ho. At uh, sana bigyan siya ng puwang dahil doon naman ako may may pangamba kung bibigyan siya ta- talaga ng puwang ng mga ekonomista natin sa pamahalaan at labas ng pamahalaan at nung
Mm. Mm. Mm-hmm.
nung communications uh, system ng pamahalaan dahil may narrative pa rin pagdating ho sa bigas eh, na doon ako nag-aalala na sinasabi ay record harvest daw, ganun yung walang, parang dapat walang pag-alala, eh sixty to seventy pesos per kilo na yung bigas na maayos-ayos ah.
Mhm. Mhm. Opo. Hmm. Eh,
Medyo hindi ho, kakabahan pa ka pa rin ho kung kung talaga nagtatapat na eh para ma-solve ho yung problema.
Apo. At diyan po sa bagay na iyan, ano ho, ah, tayo po ay kaisa ninyo nga sa ating pong panalangin at um, ang ating pong pangarap na yung sinasabi nga ninyo ay magkatotoo at hindi ho tayo maging ano ho dito, um, ah, hindi lang mabigo, eh, malinlang na naman po dito po sa mga pang <laughs> sa mga sa opo, malinlang ho sa mga pangyayaring ito kasi doon po sa usapin ng Indian rice na lang sa sa binibigyan po ng pahintulot para makapag-import, may issue na din po ngayon kasi if you recall sa sugar, 'di ba, eh, tatlong traders lang.
Hindi mabigo. <laughs> Tama ho yan. <laughs>
Sa Indian rice sa Indian rice ngayon, yun din po usap-usapan ng mga traders, no?
Mm-hmm.
Na bakit meron lang pong pinipili na binibigyan po ng kaukulang S P C permit na ito para makapag-angkat. Kaya sabi nga po ninyo, sige, bigyan po natin ng puwang. Opo, mga ilang kayang buwan itong puwang na to, attorney?
Mm-hmm, mm-hmm.
Mga ilang buwan kaya itong puwang na gusto niyong ibigay?
Ay, in fairness to him, to the new secretary, malalim ho yung hukay talaga.
Mm. Mm.
Eh, pangulo na nga ho yung tumangan, eh, hindi ho nakaangat ng mabilis.
Mm. Mm. Mm.
Yun ho inaasahan ng karamihan eh.
Opo, opo.
Eh, tingnan ho natin.
Mm.
Pero yung first steps niya, lalo na ho dun sa data, uh, significant ho yun na nag-aaral at hindi pagpababida at uh, propaganda ang direksyon.
Mm. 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 Okay, sige po. Salamat na marami, Attorney Bong Inciong, sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa. Mabuhay.
Opo, magandang umaga po.
Thank you. Si Attorney Bong Inciong, ang presidente po ng United Broiler Raisers Association.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.